Good evening, mga boss. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa air suction valve ng motor. Air suction valve or air cut valve. So, eto ang tinatawag na air suction valve, mga boss, or ASV. Sa ibang motor ay meron din yan. Iba lang ang itsura ng sa ibang motor. Pero halos lahat ng bagong model na carb type na motor ngayon ay meron yan. So, yung mga lumang motor ay wala nito, yung mga lumang model. So, karamihan ngayon ay meron nito. So, para saan nga ba ito? So, totoo nga ba ang mga chismis na ibinabalik nito yung mga unburned gases ng galing sa combustion? So, eto mga boss, ang function niya ay para sa mas malinis na emission ng ating motor. Pero hindi nito ibinabalik yung mga yung kagaya ng sabi nila na unburned gases galing sa combustion. So, ito nililinis nito ang ibinubugang emission ng ating tambucho sa pamamagitan ng pagsusupply ng preskong hangin galing dito sa airbox. So, eto mga boss, kung mapapansin nyo, may vacuum siya papunta itong hose na ito sa manifold. So dito, ayan mga boss. So papunta yan dito. So kapag umaandar ang motor, during intake stroke, sa pagbaba ng piston, humihigop ito. May suction ditong nagaganap. So kapag humigop ito, ang nangyayari ay yung linya galing airbox, which is itong anong ito, itong hose na ito, at saka itong papunta dito sa tubong ito ay nagiging open. So higupin ito para mag-open ang linya nito papunta dito. Then itong ano naman na ito, itong port na ito ay connected sa port nitong exhaust, yung papunta sa tambucho. So since bukas na yung linya galing airbox papunta dito, doon ma-apply yung physics na pinag-aralan natin noong high school.
Na ang preskong hangin ay mas denser compared sa hot air. So, ang mangyayari ay yung preskong hangin dito sa airbox ay dadaloy papunta dito, papunta sa tambucho, nahahalo sa mga unburned gases or sa gases na na-produce mula sa combustion or pagsabog sa loob ng chamber ng makina. Then, paulit-ulit lang yun mga paps. Pagtaas ng piston, sasara ito. Kaya hindi babalik papunta sa airbox yung galing sa tambucho. Then pag sak ulit ng piston ay magbubukas ulit ito. Then yung hangin na mula dito sa airbox ay dadaloy papunta doon. So hindi po totoo na ibinabalik nito yung mga hindi nasunog na gasolina papunta doon sa ano. Isipin nyo kung <laughs> paano yan dyan dadaloy. Yun kasi ang pagkakaintindi ng karamihang may-ari ng motor, maging na rin ng ibang mekaniko na hindi masyado naiintindihan ang function nito. Kapag nasira na ito mga paps, pwede nyo siyang i-condemn dahil sa experience ko, kapag sira ito ay nagiging palyado ang motor. O mapapansin nyo naman kapag ito ang sira kasi kapag binuksan nyo ang karburador ay masyadong maitim or masyadong maraming carbon. So kung hindi pa naman sira ay huwag nyong tatakpan or i-condemn yan kasi sayang naman. Hindi naman yan dyan inilagay nang wala lang. Isipin nyo na lang yung mga taong nakakalanghap ng mga emission na nagmumula sa ating mga motor. So, para na lang sa kanila ay huwag nyo yang aalisin.